May mga pinatayo naman si mahal, na, mahal nating Mayor Isko Moreno na mga condominium. Sana kahit doon man lang, ma-relocate natin yung mga kababayan natin, mga constituents natin. Kasalukuyan pong nakaupo nun uh, ang ating mahal late Mayor Lim. Opo, na papangako, pinangakuan kami ng relocation nung na, after namin ma-demolish. So hanggang ngayon, twenty twenty-five na, hanggang ngayon, hanggang ngayon po di po na di, di pa ako naipapatayo. So sana ho, bago ma-demolish, sana ang hinihiling, hinihiling po namin, marelo-, ma-relocate po yung mga tao namin at dito po sa loob ng lungsod.
Nandito tayo ngayon sa Quiapo at magkaroon nga dito ng demolition. Ayan, ah, nag-uusap pa lang sila, medyo nagkakagulo na. Sumataas po yung tensyon dito nga sa isasagawa nilang uh, demolition. So ayan, uh, maraming mga SWAT dito para naman mapanatili yung kaayusan dito nga sa isasagawa nilang demolition. Kaya kapag ka man uh, nagkaroon dito ng uh, tensyon, ito po yung mga SWAT, sila po yung tagapamagitan. Kung ano man yung uh, tensyon nga dito ay uh, mapanatili yung kaayusan. Pero nasa loob po si Engineer Bulanon. So inantay po natin kung ano yung uh, napag-usapan po nila. Sa ngayon ay uh, medyo uh, bumaba na po yung uh, tensyon. Hindi po katulad kanina na mataas po yung tensyon dito sa mga residente nga po ng mga kabayan nating mga Muslim. Mapapansin po natin na may uh, harang po or uh, barikada dito po sa uh, bungad ng uh, area po nila. Ang mapapansin po natin dito, sa bungad pa lang ng uh, area nila, may tinatayo po silang istruktura. So hindi po natin alam kung barangay hall ba to or kung ano po yung uh, establishment yung itinatayo po nila. Bali, uh, naharangan po yung uh, sa bungad po nila. Oh. Ibig na malaki po yung pasukan, parang committed. Gawa nga po sa kung ano man ay tinatayo po nila dito po sa bungad ng uh, papasok ng uh, area nila. So ito po yung mga kabayan nating mga Muslim. So dito lang po yan sa Quiapo.
Sir, ano pong nangyayari po dito ngayon na bakit marami pong tao ang nasa labas?
Ah, kasalukuyan kasi ah, nasa brink kami ng ano eh, demolition. So, sa amin lang, nilalaban namin yung munting karapatan na meron kami. Kasi uh, lagi nga sinasabi, way back two thousand seven na demolish na to. So pinangakuan kami ng relocation. Relocation. So up until now, madidemolish kami ulit. Hanggang ngayon, di pa, di pa, naipat, di pa naipapatayo. So ang inihiling po namin, bago kami demolish, may, relo- may relocation, may, may mga pinatayo naman si mahal, na, mahal nating Mayor Isko Moreno na mga condominium. Sana kahit doon man lang, ma-relocate natin yung mga kababayan natin, mga constituents natin.
two thousand seven, sabi niyo po, ang nangako po, sino specifically ang nangako sa inyo, sir, ng
Ah, ang kasalukuyan pong nakaupo nun, uh, ang ating mahal late Mayor Lim. Opo, na papangako, pinangakuan kami ng relocation nung na, after namin ma-demolish.
Okay.
So hanggang ngayon, twenty twenty-five na, hanggang ngayon, hanggang ngayon po, di pa na, di, di pa ako naipapatayo. So sana oh, bago ma-demolish, sana ang inihiling, inihiling po namin, marelo-, ma-relocate po yung mga tao namin at dito po sa loob ng lungsod. Wag po sana kami labas. Kasi dito, opo, dito po kasi mahal na po namin ang tong lungsod.
Anywhere Manila po.
Lahat naman tayo mahal natin to.
Sir, pero wala namang uh, corporation, private company na nakabili po nito sa mga lupa.
Wala, wala.
Ano na po ba ang balak po dito sa sa lugar po na ito? Bakit po kayo pinaparelocate? Ano pong advice po sa inyo? Bakit po kayo pinaparelocate?
Ah, uh, ito, ito, na-final na, na-final na. Ah, as for wala akong may sasabi doon.
Ayan, so uh, lumabas ako si Engineer Bulanon. Antayin po natin kung ano yung uh, sabihin nila, kung ano po yung napag-usapan nila sa loob. Sundan natin si Engineer Bulanon. Antayin natin kung ano yung sabihin niya, kung ano yung napag-usapan nila.
Para hindi maano yung ano. <laughs> Ano, ah, paggigiba na natin yung ano, umpisa na natin. Kahit si General Sukat na ang paano natin yung tao. Tapos tayo, ano muna tayo? Ah, uh, wala lang na tayo problema. Alalay na lang. Ha? Yun nandito sa bungad, yun oh. Nag-ano na rin sila, nag-volunteer. Kung kailangan nila ng tulong namin, nandito lang kami para para maiwasan yung ano. Alam mo naman ito. Dati na kasi itong nagiba namin eh, kaya parang nung time ni ano, time ni Mayor Lim. Nakasuhan pa kami dito sa ombudsman. Awa ng Diyos, na-dismiss naman yung kaso nila. Talagang mali naman, nasa ano. Sana hustisya. Pero anyway, ayan, uh, mag-uumpisa na. Pare, paano na lang sa'yo, General Sukat? Andito naman si Kagawad eh. Gawad! Ando na. Gawad! Pakita na kay General Sukat. Yung, ah, uh, para volunteer, yung volunteer, ano.
Oh, sinabi namin sa akin na may papasok na.
Okay. Thank you.
Sabi nila, kaya ako lang.
Ah, ah, sige. Thank you. Yan na. Tara lang tayo. Standby muna tayo.
Ah, naka-live oh. Ay, oo nga pala, no? Sige, ko bale. Oh, sabi ko lang engineer. Boss! Boss!
Oo, ha?
Pa papayapa naman eh. Boss, nandiyan naman kayo eh. Ano, hindi tayo makakaporma. Pag yun lang ha.
Pero standby lang muna kami dito para, ano, yung uh, tawag doon. Pag kailangan ng iba doon na tulong.
Sige, boss, umpisahan ko na.
Sige na, makisuyo.
Thank you, thank you. Yun!
Ayan na, uh, nag-usap na po si General Sukat at yung uh, Barangay Kagawad nito ng mga kapatid nating mga Muslim dito po sa Quiapo.
Ano? Marami na, marami na ito eh. Yung pinag-usapan namin, marami, mahaba na. Marami na yung pinag-ano. Kaya, yun lang, ang pakiusap lang nila, yung grupo lang natin na papasok, at uh, magigiba, eh, para maging mapayapa na. Kasi ayaw ko rin silang maano dahil, siyempre, ano ito eh, yung damdamin nila, siyempre, mga kapatiran mo yan. Ha? Balik ka na.
Ayan, sa pag-usapan po nila, uh, tuloy po yung uh, demolition. Pero may uh, ibang parte ata na i-demolish po dito po sa area ng mga kapatid nating mga Muslim.
Wala munang ano ha. Pakiusap ko lang sa inyo ha. Kasi ako, nagsalita ako sa kanila. Ayoko mapaya.
Wala, may peace na to, wala nang...
Oo, ha.
Ayan.
Yung vlogger, dito yung mga vlogger, dito muna.
Vlogger, dyan na lang kayo.
Huwag kayong lahat papasok, dito lang yung iba.
Oh, ano pumasok? Diyan na lang kayo, dyan na lang kayo, pare ha. Makikiusap lang ako ha. Kasi ayoko mapahiya sa kanila.
Ayan, nakiusap naman si General Sukat na uh, tayo pong mga vlogger, yung ibang mga vlogger uh, sa labas lang.
Pangalan ko nakataya rito ha. Wala na papasok ikaw ha.
So dito lang kami sa
Si Kalsada, asa si Kalsada?
ayan, so dito lang kami sa labas.
Ano na, mamaya na lang. Gaw, lagyan mo na lang ano dyan, para mapayapa tayo ha.
Okay, okay.
Ah, assist nyo, yung mga tanod.
Hoy, uh, wala nang iba papasok, sila lang.
Sila.
At ito na yung uh, sitwasyon ngayon ng itinatayo nilang bahay dito nga sa Barangay six four seven, Zone sixty-seven ng uh, District six sa lungsod ng Maynila. So ito yung uh, barangay ng mga kapatid nating mga Muslim. Sa may panulakan lang po ito ng uh, C. Palanca Street. So ito yung papasok ng barangay nila. Actually, uh, lahat po daw ito i-demolish. Pero sa ngayon, ito muna yung uh, i-demolish sa may bungad po ng uh, barangay nila. So yung mga iba pang mga bahay, saka na lang daw po yan isusunod. Uh, binigyan naman po sila ng uh, taning kung kailan po sila pwedeng uh, mag-self-demolish. Para nga naman yung mga gamit nila, maisalba nila. Pati yung mga pwede pong mapakinabangan, dyan po sa itinayo nilang mga bahay. Ayan, nagdaglaga na yung mga uh, ginigiba nilang mga forma. Uh, forma pala yan dun sa ayan, slab. Sa ginawa nilang uh, slab. So ito po yung ipinapatayo nilang bahay. So yung mga dingding niya, yung uh, dingding na pader, uh, nagiba na po yan ng uh, engineering team ng City Hall. So yung natitira na lang po yung mga poste niya. Uh, buti dito wala yung uh, gagawin sa ng uh, slab, uh, nakaabang na yung mga nakaribar na mga bakal. So yun, uh, may buhos na oh.
Yung, uh, yung kalahati nito wala pa siyang uh, buhos na semento. So hindi pa nga po siya nat, naitutuloy na, na maipatay yung uh, so hindi pa po siya totally na, i, na itutuloy. Kumbaga buti nga po ah, naagapan na bago nga po maipatayo ito po nga nasabing uh, residential house. So ito nga po yung papasok ng barangay nila. Yung po sa dulo ayun po yung uh, barangay hall ng uh, barangay six four seven zone uh, sixty-seven. Ayan. So hanggang dito lang muna ang ating uh, update patungkol nga po dito sa dinemolish lang uh, bahay dito sa barangay uh, six four seven. Hanggang sa muli, maraming salamat.